Ang kamay. Mula ulo hanggang paa, pagpag. Taas! Hmm, mukhang di tayo nagkakanin. Ikatin mo amin tinaramid mo, Ajay. Ikatin mo amin tinaramid mo, Ajay. Taas! Taas! Saint Michael, pataas yung mga kamay niya. Tapos ilagay sa ulo. Hugutin mo yung espiritu na to, kundi parusahan mo. At tanggalin ka mo lahat na nilagay sa katawan ng lalaki. Pagpag! Huf! Ay, punyepa ka. Ayaw mo? Ayaw mo? Ayaw mo? Ayaw mo? Huf! Ayaw mo? Sige. Baklas. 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 Pag sinabi kong baklas, baklas. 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 Poof! Baklasin mo yan! Visit ka. Taas mo yung dalawang kamay na yan. Ilagay sa ulo. Pagpag. Bah! Poof! Poof! Baklas! Angat! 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 Saint Michael, iangat ang kamay ng ano, ng ano na to, demonyo na to. Akyat! Akyat! Angat! Sige. Poof! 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 Diablo! Inuutusan kita sa ngalan ni Yahweh, sa ngalan ng Alpha Omega. Baklasin mo lahat na nilagay mo sa taong ito. Mula ulo hanggang paa, mula likod hanggang harapan, mula kaliwa hanggang kanan ngayon na. Baklas! Poof! Baklas! Baklas! Poof! Baklasin mo. Pasione Jerusalem del Cielo. Necessare, necessare, necessare. Egusum, egusum, egusum. Hallelujah! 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 Ang tangan mo mula ulo hanggang paa, hindi mo na magagamit kahit kailan. Poof! Sige, magtiis. Ang bahala ka. Kahit kayong dalawa dyan ng tao na yan, hindi kita ba, hindi kita, hindi kita bibitawan dyan. Baklas, itaas ang dalawang kamay na yan. Tanggalin mo lahat na nilagay mo sa kanya. Ay. Poof! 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 Tarantado to. Malakas tong tao to. O, sige, magmalakasan. Walang mas malakas sa ama. Tandaan mo yan. Kung ayaw mong tanggalin yan, baklasin mo lahat. Baklasin mo lahat. Poof!
Huh! Huh! Sige, kahit tinutulungan ka ng lalaki na to, wala akong pakialam. Sige lang. Pero ang gusto ko lang sana, parang awa mo na, ako na nakikiusap sa lalaking ito. Kung may kasalanan man sa'yo yung lalaking ito, parang awa mo na, pakawalan mo na to sa lahat na nilagay mo sa kanya. Taas ang kamay. Taas ang kamay. Taas. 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 Matigas. Hoof! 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 Matigas to ah. Sige, mag-usap tayo. Ano, may kasalanan ba siya sa'yo? May kasalanan ba siya sa'yo? May kasalanan ba siya sa'yo? Adabasol niya sa'yo. Adabasol niya sa'yo. Oh, no, adabasol niya sa'yo. Ikatin mo amin, tinarabin mo ajay. Ikatin mo amin. Ikatin mo amin. Lahat na nilagay mo sa kanya, baklasin mo. Oh, iangat mo yung kamay mo. Ay, ang tagal! Iangat mo yung kamay mo, ilagay mo dyan sa ulo ng tao na yan. Baklasin mo lahat na nilagay mo sa kanya. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo! Angat! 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 Ay, ano ba? Hindi ka pa magkusan loob na tabaklasin mo yan? Angat mo yan! Poof! Poof! Baklas! Baklas! Sige, bahala ka. Pahirapan na kita. Poof! Bahala ka. Baklasin mo na. Ako na nakikiusap sa'yo. Akyat! Hmm. Ang tagal mo tanggalin! Alam mo, mali naman kasi yan. Isipin mo na lang mali kasi yan. Oh, yung sa ulo niya! Baklasin mo! Lahat ng alaga mo, tanggalin mo dyan! Lahat ng alaga mo, tanggalin mo dyan. Yung nasa ulo niya! Huh! Yung nasa ulo niya! Yung nasa ulo niya! Tanggalin mo lahat! Diyos ko ka! May kasalanan yung tao na yan sa'yo. Hindi sa ganyan pamamaraan mo siya dapat na ano, gantihan. Hindi sa ganyan! Kausapin mo, suntukin mo kung ganon. Pero kung pumatay ka sa pamamagitan ng ganyan, mali yan. Nakikiusap. Ako na nakikiusap eh. Ang tagal eh! Yung sa ulo! Sa ulo, ang tanggalin mo. Lahat ng alaga mo dyan, tanggalin mo. Sabi sa'yo, hindi mo na magagamit yan. Bilis!
Baklasin mo yan, ha? Grabe ka. Ang tagal mong gumalaw! Sige, dali! Baklasin mo lahat! Lahat! Babae. Ano ba, sinaktan ka ba ng lalaki na to? Kaya ginangganyan mo? Ha? Ay, Diyos ko ka. Kung may kasalanan man yung lalaki na ito, hindi sa ganitong paraan, hindi mo siya kailangan pahirapan ng ganito. Binabaliw mo yung tao eh. Ha? Diba? Mm. Ante, marunong ka mag-ano. Amo ng ano yan, mali yan, kamo? Alam mong mali yan? Ano yung amo, alam mo mali yan?
Amom nga madi.
Amo na madi? Ha? Amo! O, yun pala eh. On. On daw. Ano yun?
Oo.
Itawis. Itawis? Sino marunong mag-itawis sa inyo?
On. On, oo daw.
Oh, oh, yun pala. Itawis ka pala. Punyeta ka, magtagalog tayo! Hindi ako marunong mag-ano. Mga Madiyo. O, yun naman pala eh. Sige, al- ikatin mo amin! Awanin! Amin! Ikatin mo amin! Huwag ka lang titira dyan. Wala, wala kang ititira dyan. Ada basol niya sa'yo? Ada! Ada basol niya sa'yo? Ada? Ada! Ano basol niya sa'yo? Ha? Ano ginawa niya sa'yo? Ano? Oh, Madiyo, ha? May pagkabakla siya, no? Parang bakla, pero babae. Hindi ka. Ayusin mo yan! Ayusin mo! Mupo ka na maayos! Mupo ka na maayos! Oh, ayaw mo ha? Pero siguraduhin mo gagaling to. Naintindihan mo ba ako? Ha? Siguraduhin mo gagaling ko. Ano yun?
Sigurado ngaglaing.
Oh, sigurado maglaeng ha? Oh, madipong pala ha? Nako, sinabi ko sa'yo, maling-mali ang ginawa mo. Oh, nya ti basol niya sa'yo, ta inaramid mo ajay. Nya ti basol niya sa'yo, ta inaramid mo kasjay. Nya awan! Apay niramid mo ajay. Nya away! Nyeta ka. Ano daw?
Adda imbaganan.
Ano sabi?
May sinabi daw.
Ano? Ay, pangit kayo? Ano daw?
Pangit daw yung pamangkin.
Pang pangit yung pamangkin? Ay, gago. Sabi niya? Ay, Diyos ko. Tapos, eh, sinabi niya na pangit, pangit ba totoo yon? Pangit ba na totoo?
Pangit ngagpaiso na hanga napintas ngagpaiso.
Paypayso! Paypayso mat! Oo.
Kasi, o sige, pasensya ka na sa kanya.
No, stone. Stone, stone, stone.
O, Stone, pasensya ka na sa kanya kasi baka nakapagsalita lang naman siya ng ganon kasi hindi niya trip yung pamangkin mo. Patawarin mo na siya. O, tignan mo yung nangyari ngayon sa'yo, naparusahan ka.
Oh, no.
Di ba? O, naka, gumagawa ka nito? Awanin, inaramid mo? Amen? Oo, inikat mo, amen. Inikat, inikat mo, amen. O, yung sa ulo niya. Ikatin sa ano niya, yung sa ulo. Oh, Diyos ko, Lord. Grabe ka, ha? Sa susunod, maawa ka, patawarin mo na to. Kung pang, sinabihan niyang pangit, hindi naman totoo. O, diba? Kung hindi naman totoo, eh wag mo naman siyang ganituhin. Hindi naman kasi ito yung pamamaraan para para parusahan mo siya. Dapat inano, sineryoso mo kagad, dinerecho mo. Diba? Alam mo yun? O, mangako ka. Itaas mo dalawang kamay mo. Itaas mo dalawang kamay mo. Ama kong Diyos! Sabihin mo, Ama kong Diyos! Ama! Ibagam! Ama kong Diyos! Ama kong Diyos! Nangangako ako na hindi na ako gagawa ng itiman, kapangyarihan, kahit kanino. Kung gumawa man ako ulit, sinusumpa ko, Ama kong Diyos na buhay, matam, mitam, matam, buhay ko kunin mo, kasama ng buong pamilya ko at kadugo ko. Tandaan mo, hindi ka sa akin na sumpa. Parang awa mo na ha. Hindi ka sa akin sumumpa kung hindi sa Diyos Ama. Tandaan mo yan, ha? Ha? Diyos ko, Lord. Sinabihan lang palang pangit. Tinatawagan ko ang espiritu ng taong ito. Paul. Paul! Paul!